Hello. Hi. Good morning. Ayan, magluluto tayo ng ano, tortang ano, talong, almusal. Ayan siya. Ayan, naka-ready na. Oh, ayan. Oh, okay na. Ayan yung lulutuin nating tortang talong. Ayan na guys, lulutuin na natin ang ano, menu ni Lola Linda ngayong umaga. Ano, tortang talong. Ayan. Mga ilang piraso din mailalagay natin dyan.
Sarap ito guys. Ano, para-paraan.
Ayan, oras na ng almusal. Ayan, bagoong. Diyan ko isawsaw yung tortang talong. Ayan siya, medyo nasunog na torta. Good morning! Oras na ng almusal. Ayan, kakain tayo. Ayan. Kain na. Kain tayo. Kain. Kain, kain. Sarap. Bagoong. Tapos, ano, kanin. Sarap. Almusal. Hindi ako makakakain na, ano, walang bagoong sa umaga. Favorite. Tapos may dilis, hindi siya maalat. Ang sarap. Ano, parang nasa bukid lang ako. Ayan. Dito ako lagi lumalagi. Katabi ko yung mga halaman ko. Doon pa yung iba. At saka nasa labas. Ayan sila. Ang sarap kasi kumain pagka ano, parang nasa bukid lang. Laking bukid naman talaga ako eh. Sa probinsya. Sa Pangasinan. Kaya, ano, sanay na sanay tayo sa hirap. Ayan. Ang sarap talaga.
Ito yung talong na tinorta, sawsaw ko yan sa bagoong. Tapos lagay dito sa kanin. Sarap talaga. Humihinto siya.
Say wow. High five muna, high five. Oh, ang galing, galing. Isa pa, high five. Ang galing, galing talaga yan ah. <laughs> Count ka nga. One, one, two, three, four. One yan, one. O, two na, two. Five na. Five na agad. One, five, one, five, one. Anong sinasabi mo? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ang galing-galing niya. High five. High five. <laughs> Two, three, three.
Malag Malaglag ni.
Four. Oo, sige.
Pagkain mo, Yogo.
Wow.
Wow. Ito oh, yung egg. Yun oh. Dali. Ayun oh, pagkain. Ayan oh, wow. Oh, dali, dampot na egg. Egg. Ayaw mo? Ayaw.
Jack and Poy. Hi, Cody Shop. Ang haba naman ng Hi, Cody Shop.
Si Papa nga ako nabala mo sa loob na.
Alak muna tayo. Alak muna kami. Dito lang. Dito, mag-alak muna kami.
Pero kinakain niyo.